Pucha, pauwi na lang mga ropa, nag-snow pa. Struggle talaga pag winter season eh. So kailangan talaga dapat nakahanda ka, dapat susuot mo makapal. Ako kasi naka white t-shirt lang at naka-jacket na itim. Ayun ang problema mga ropa. Ayun. At ang lamig! So good day sa inyo mga ropa. So gala naman tayo mga ropa. Pucha, lagi lang ako nasa bahay. So punta nga tayo ng Daejeon o kahit saan tayo mapadpad mga ropa. Dahil nainip na nga ako sa bahay. Mga isang buwan na ata ako hindi lumalabas. <laughs> So ngayon eh, tara, magliwaliw naman tayo mga ropa. So lakad-lakad lang tayo sa syudad. <laughs> Hindi na lagi sa may probinsya mga ropa. So yun mga ropa, samahan niyo ako, tara. Lakad-lakad lang tayo. Tingin-tingin tayo kung meron tayong mga gustuhan. So mamaya na lang mga ropa, no? Pucha, bumalik ako ropa. Naiwan ko yung card wallet ko, buti hindi pa nakakasakay ng bus. Buti na-check ko sa bulsa ko, pucha. Nalimutan ko yung card wallet ko, nadala ko yung wallet ko ng cash. Ay, oh, dahil na malapit. Wala naman ako maghahantay. Ay, grabe. Hindi ko na-check kanina ang paropa. Bad trip. Tara, balik tayo ng kwarto. Ayun. No choice, kailangan bumalik. Ay, hindi ko pa na-check ng double. Tara, tayo.
At yung ropa, nakalimutan ko nga sa loob ng cabinet itong kunin bago ko umalis. Yun yung card wallet ko mga ropa. Ulyahin na talaga yan.
At yun mga ropa. Balik na nga tayo dun sa may <laughs> waiting shed. Atay na yan ay. Yun ang mahirap. Pag may nakalimutan ka, layo pa na babalik ka matapos. Mag-aantay ka na naman ng daan ng bus. Yun lang. Doon tayo nalungkot mga ropa. Ayun ang mali. Dapat talaga check mo muna bago ka umalis ng bahay. Kasi sigurado, wala eh. Kahit kasi ginagamit sa mga bus dito mga ropa. Negra! Wala yung tropa akong aso ron. Ano ba? Wala. Si Negra yung aso ron. Wala na, nakakulong. Sa loob siguro ng kulungan niya. Hindi napapakita. Ay. Wala yun na. Hindi sa problema. Ang tinatawag na ano, kata. May konting kata.
Then, makakalimutin na talaga tayo mga ropa. Ang nadala ko isa kong wallet, yung sa cash, pero yung card wallet ko nakalimutan ko mga ropa. Kasi card nga ginagamit dito sa ano, sa bus. Ay, talaga. Boom! Kung may ganyan sana tayo mga ropa. Oh. Kung may ganyan lang tayo. Kung may four wheels lang tayo mga ropa. No problem, kahit makalimutan, babalik lang. Kaso, ano tayo eh. Walking, walking tayo mga ropa. So, update ko lang kayo mga So, update ko lang kayo mamaya ropa. Huh!
이번 정류장은 수목마루입니다.
Sakay tayo ng bus mga ropa. So, ito yung card ko.
다음은 윤전리입니다.
Pasaway, nakaiwan pa. Mga ropa. Mga aking lugar. Ako lang sakay ng bus. Grabe. Walang ibang sakay kundi ako lang.
이번 정류장.
At nakababa na tayo ng bus mga ropa. At mag-train na ako mga ropa. Nagbasakali ako ano. Baka sakali ako may masakyan akong train. Meron nga available na train mga ropa na ano. 1:30 mga ropa. Para maaga tayo marating doon. At may magpapaputol lang ako ng pantalon mga ropa kasi sa lugar na yun, walang ano eh, walang ano doon, walang mananahi. Ayun, mga ropa. Ayan na lang ulit. Nakamas na nga tayo mga ropa. Winter na eh. So sa kabilang train yun mga ropa. Kabilang rails pala. Papuntang Busan yung train na yun mga ropa. Kung sasakay mo papuntang Seoul yun, dadaan ng Daejeon. Wala pa nga yung train namin. Andiyan yung train mga ropa. Parating na. Ayun na nga siya. Pang 6 rack tayo mga ropa. Sasakay tayo.
At nasa Daejeon train station na nga tayo dyan mga ropa. Diyan. So Sunday nga yung mga ropa, kaya ang daming tao. At saka city nga rin ng Daejeon, kaya talagang kasama mo na maraming tao dyan. So pagka ganitong winter mga ropa, no, sa underground mall na nga ako dumadaan mga ropa. So may plan nga tayo magpa-repair ng pantalon. So mula dito mga ropa, mula dyan mamaya sa papasukan at babaan natin dyan mismo, mula dyan hanggang dun sa tailoring shop. Maglalakad tayo sa underground mall kaysa dyan sa ibabaw ng kalye mga ropa. Ang lamig dyan. So ipapass forward na nga natin para mabilis ang video mga ropa. Yun. Tara. Tara, let's.
After nito mga ropa, underground mall na naman. Baba ulit tayo sa pinaka-underground pa mga ropa. Dito magsisimula. Ayan, dyan.
Finally, nandito tayo sa tailoring shop. At ito pa kasi Santa Claus mga ropa, naabutan ko.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Tara, pasok tayo mga ropa. So, babalik nga tayo. After 20 minutes mga ropa. So, 4,000 won siya. Paputol ng pantalon dito mga ropa. Gusto nyo? 네. 안녕하세요. So pauwi na nga ako dyan mga ropa, no? So sa mga kapwa OFW dyan, stay safe. Ingat kayo palagi mga ropa. Bye-bye! Ang lakas ng snow dyan mga ropa. Whew.